Magandang umaga po sa atin lahat. Andito na naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Sigurado na huhulaan nyo na kung anong pag-uusapan natin sa ngayon. Wala nang ibang mainit na balita kundi ang pagkakaaresta at ngayon ay ang pagpupun-, paglilip-, paglipad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte patungo na ng The Hague. Siguro nakarating na siya doon. Kasi kahapon dumating siya, o baka naman nasa Dubai pa lang siya. Kasi parang eleven oh three siya dumating, tapos sa Dubai siguro ngayon, tapos from Dubai didiretso na siya sa The Hague para madetine na sa pasilidad ng International Criminal Court. Marami ang nagtatanong, ito ba'y legal? Kasi legal ba ang pagkaka-aresta uh, at pagkakadetine at ngayon ay pagpapadala sa dating Pangulo sa The Hague? Hindi ba ito paglabag sa ating sovereignty? Maraming nagtatanong, hindi man na tayo kasama na sa I C C. Anong karapatan ng I C C na pumunta dito sa Pilipinas para arestahin, uh, si dating Pangulong Duterte? <clears throat> Pag-usapan muna natin ang jurisdiction. Meron pa bang jurisdiction ng I C C sa ginawa ni Pangulong Duterte? Ayon po sa korte mismo, sa Supreme Court, at ayon sa international law, tayo po ay umalis sa I C C, kung matatandaan nyo, nag-withdraw doon unilaterally ang Pilipinas, uh, alinsunod sa kautusan, uh, ng dating Pangulong Duterte noong twenty nineteen. Subalit, ang mga krimen, alleged crimes that he committed, crimes against humanity that he committed, in particular when he was still mayor and then when he was now, uh, president of the Republic in his war on drugs, was committed when the Philippines was still a member of the International Criminal Court. And according to international law and according to the Rome Statute for which we ratified, and even according to the interpretation of our own very own Supreme Court, covered pa rin po yung mga acts na yon. Dahil nangyari yon nung tayo ay miyembro pa. At hindi porke tayo hindi na miyembro ay hindi na po tayo sakop kung ang act na sinasabi ay nangyari nung tayo miyembro pa. So malinaw naman na may jurisdiksyon ang I C C. So yun ay kailangan na natin dapat isantabi, ha, malinaw na yun. Mismo ang Korte Suprema na ang nagsabi na meron tayo, meron pa rin jurisdiksyon ng I C C sa mga gawain o mga aligasyon na ginawa ni dating Pangulong Duterte nung tayo'y kasali pa, kasama pa sa I C C.
Meron naman nagsasabi na bakit sila pupunta dito, wala na silang jurisdiction, paano mag-arrest? Ano po ba ang naging implikasyon nung hindi na tayo kasali? Ang implikasyon na hindi na tayo makikipag-cooperate sa I C C. Directly, we could no longer cooperate. The government of the Republic was constrained in helping the investigations in the I C C. And that is what happened actually si Pangulong Marcos ang kanyang gobyerno nung, kasi nagsimula na yung kaso eh, nung pumasok si Pangulong Marcos noong twenty twenty-two, meron ng kaso sa I C C na imbestiga, nagsampa na ng complaint. Pending na yung case. Nung naging presidente siya, pinagpatuloy lang naman niya yung doktrina ng dating administrasyon na hindi tayo makikipagtulungan sa I C C. Hindi nakapunta dito ang I C C, hindi nag-conduct ng investigasyon, hindi nagkalap ng datos. With our cooperation, we did not provide any information. I C C conducted its own investigation using private individuals, using the complainant, sapagkat may mga private complainants po dito. And so, ang, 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 ang malinaw dito ay hindi naman natin nilabag yung sarili nating desisyon na tayo hindi nakasama. Eh kung gano'n na nagtatanong, eh paano, bakit ito ay ano, bakit ito ay naaresta? Kasi po, ito siguro ang hindi nakita ng kampo ni Pangulong Duterte nang nag-withdraw sila sa I C C. Nung nag-withdraw tayo sa I C C, I C C lamang hindi na tayo membro. Pero meron po tayong membership pa rin sa Interpol. At ang I C C, para ma-serve ang warrant, kasi wala naman pulis ang I C C, hindi ba? Wala, hindi naman yan gobyerno na makorte, tapos may pulis, may, may, may sheriff na taga-serve ng mga summons at mga arrest warrant, di ba? O search warrant, walang ganon. So nag-rely sila sa international network of law enforcement, yung mga transboundary agencies katulad nitong Interpol. At ang ginawa ng I C C, humiling sa Interpol na tulungan. At ang Interpol ang pupunta sa Pilipinas. Tayo ay miyembro ng Interpol, may obligasyon tayo. Sapagkat tama naman si Pangulong Marcos, hindi lang naman limitado kay Pangulong Duterte ang pakikipagtulungan natin sa Interpol. Marami pa. Ang daming mga, yung si, si Alice Guo, yung mga iba pang mga personalidad na tinutugis ng ating bansa na nando sa ibang bansa. Tinutulungan tayo ng Interpol dyan para hanapin sila. Kung hindi tayo tatalima at hindi tayo makikipagtulungan sa Interpol, malalagay sa alanganin yung tayo mismo katayuan ng ating bansa para tugisin din ang mga Pilipino na nagtatago sa ibang bansa. So nakatali ang kamay ng Pangulong Marcos. Hindi naman nilabag yung hindi tayo kasali sa I C C, hindi nakipagtulungan. Subalit ang Interpol, dala-dala ang arrest warrant ng I C C. Sila ang nag-serve, kaya wala tayong choice kundi ang ating P N P makipagtulungan sa Interpol. At ganun po ang nangyari.
Hindi tayo nakipagtulungan sa I C C, nakipagtulungan tayo sa Interpol. Bagamat sasabihin ng iba, ganun na rin yun. Kaya lang may technicality. Eto, kasalanan din naman ng ano ng ng Duterte administration kasi ba tayo ano ba tayo sumali pa rin, hindi ba nila nakita ng Interpol pwedeng gamitin ng I C C para mag-aresta? At kung tayo umalis sa Interpol, can you just imagine the the ano the kahit ang China member ng Interpol eh. Di ba? Kasi nga may mga kriminal tayo na nasa ibang bansa. Kung tayo nag-withdraw sa Interpol, di wala na, hindi tayo matutulungan kapag tumu tugisin natin ng mga katulad ni Alice Guo na tumakas sa ating bansa. Kaya napabalik dahil nakipagtulungan tayo sa Interpol. So yon. Sana nalinawan na tayo doon. Ngayon, itong sinasabi na principle of complementarity. Kasi may mga nagsasabi na di ba nakalagay naman sa Rome Statute nang may primary responsibility ang bansa para imbestigahan ang mga krimen. Meron naman tayong Republic Act nine eight five one na, na, na yung Crimes Against Humanity Law na pwede natin gamitin. Ako mismo humingi ng paumanhin sapagkat ang interpretasyon ko sa complementarity kailangan baguhin. Nilagay ko na yan sa social media. Noon ang, ang argumento ko ay ito ay paglabag sa ating soberenya. Kung hayaan natin ang I C C na manghimasok, dahil hindi naman tayo failed state. Willing na, uh, hindi naman masasabi na unable tayo. At hindi naman tayo masasabing unwilling. Wala pa naman panahon para masabing unwilling sapagkat wala pa namang complaint. Uh, ngayon, noon, ganun ang pananaw ko. At nitong mga huling araw, inaral ko uli ang sitwasyon, tiningnan ko. At mukhang kailangan kong palitan. Pasensya na po, humingi ako ng paumanhin. Pero may nabago sa pananaw ko. Kasi alam mo naman, ganyan kami mga social scientist eh. Kang pag may bagong ebidensya, pag may bagong lumalabas na katibayan, kailangan kang huwag kang magmatigas kasi kami evidence-based ang aming, ang aming mga konklusyon. Kailangan nakabase sa masusing pagsuri ng datos at mga bagong anggulo ng pag-aaral. Otherwise, kapag ma-, kahit mali na, doon ka pa rin naniniwala, hindi na po yun science. Yan po ay, ano na, <laughs> yun ay ideolohiya na. Yun ay sobrang bias na. At hindi po ganoon ang etika ng isang pananaliksik ng isang siyentista. At nakita ko na unang-una, yung principle of complementarity, ah, uh, lahat kasi ini-equate ko yung unwillingness and inability sa isang failed state. Hindi man po ganoon, exaggeration ko yon. Paumanhin. Pangalawa, ah, uh, Hindi naman dahil walang complainant na hindi na willing. O, diba? Parang yung unwillingness nakabase din sa walang complainant. Pero maliban doon, hindi naman po kasi lahat, kasi ang sinisisi ko noon, bakit yung mga complainant hindi pumupunta sa estado? Di ba? Ba't, ba't hindi sila nagko-complain? Magsampa sila ng kaso. Kasi sa tingin ko, pag nagsampa naman sila ng kaso, eh, willing naman tayo na mag-imbestiga katulad ng ginawa kay Kian de los Santos, hindi ba? May nagsampa ng kaso, napatunayan, nahuli ang mga pulis, napatunayan nagkasala, ayun, nakakulong. Di ba? So, pero ang, ang, ang hindi ko nakita na anggulo ay may mga pagkakataon na hindi kailangang may complaint. Pwedeng ang mga ahensya ng gobyerno katulad ng National Bureau of Investigation, katulad ng Department of Justice, katulad ng Philippine National Police, at kahit ng Ombudsman, meron silang kakayahan na mag-motu proprio investigation. Yung kahit walang complainant, pag nakakita sila ng mga ebidensya, pag may mga report sa media, may mga ugong-ugong, lalo ng ombudsman, ang ombudsman nga kung yun ang kinaaksyonan ng ang ano eh, ang, ang sa ombudsman law, inaaksyonan ng mga anonymous complaint, at kahit walang complainant, pag mismo sila nalaman nila may ganitong klase ng pangyayari, pwedeng sila mismo mag-imbestiga kahit walang complainant. At ang magsisibi ng complainant ngayon sa mga korte, mismo ang D O J na, mismo ang ombudsman na. Kasi sila nag-imbestiga. Hindi na pwede yung mag-iimbestiga pag meron ng complaint, lalo na sa usapin ng violation of human rights. Lalo na sa usapin ng crimes against humanity. Nakita mo naman, uh, nababalita ang marami nang namamatay, marami nang natutokhang, mismo sa bibig ni Pangulong Duterte nang gagaling nun yung mga statement, ba't hindi yun imbestigahan? Hindi yun naimbestigahan. Ngayon ang sinasabi, eh kasi siya ang presidente eh. Yun nga yung punto, hindi yun imbestigahan dahil siyang presidente. Ay may magsasabi, eh meron kasing immunity from suit ang presidente. Yan ang gusto kong ituwid sa ngayon. Meron ngang immunity from suit ang isang pangulo, hindi siya pwedeng idemanda. Pero wala siyang immunity from investigation. Pwede pa rin magkaroon ng investigasyon para magkalap ng ebidensya para pagbaba niya sa pwesto, pwede na siyang sampahan ng kaso. Ang immunity po ng Pangulo habang siya lamang ay presidente. Ngayon, kung talagang tapat sa tungkulin ang N B I, ang D O J, ang P N P, kahit ang Ombudsman, kahit na immune from suit ang Pangulong Duterte, dapat nagsimula na silang mangalap ng datos ng investigasyon. Hindi yun nagawa. Kaya nga, naging de facto yon na patunay na unable and unwilling tayo, kahit hindi tayo failed state. Na-realize ko na ito ay ebidensya na unable and unwilling ang Estado.
Yun yung failure, sabi ng I C C. Kasi tinawag naman ng pansin ng I C C, nag-apela na naman na bakit kayo may jurisdiction and willing naman kami ni able. Sabi ng I C C, hindi totoo yan. Wala kang ginagawang serious investigation. Ang nagkaroon lang ng investigasyon sa mga House hearings, ang Human Rights Commission, pero yung mga talagang may karapatan na magsampa ng katulad ng N B I, P N P, D O J, O M B, wala. So yan ang dahilan kung bakit nag-kick in ngayon, bukod sa naandun may complaint na sa I C C, ay hindi pa tayo nag-imbestiga. Inaiba sana ang kwento kung, kasi sinasabi natin sovereign country tayo, eh hindi natin pinangatawanan ng ating soberenya. Yung, yung hindi natin pag-imbestiga, naging waiver natin yon. At ang isa pa na malinaw na dapat ipaaramdam sa atin, meron tayong law, Republic Act yun tungkol sa Crimes Against Humanity, na meron nag sa nine eight five one yata ang R A. Kung hindi ako nagkaka, baka nine five eight one o nine eight five, nababaligtad ko lang. Parang yun ang mga digits. <laughs> Tingnan na lang natin ano. Pasensya na merong senior moment, hindi ko na malaman kung ano yung actual, uh, actual, uh, tingnan nga natin para matuwid ko agad kung ano nga ba yung ano, i-google natin. R A, R A nine eight five one. Ano ba? Ang tabagal naman. <laughs> Ay, di bali na. Uh, parang anyway, meron tayong law na uh, Crimes Against Humanity Law. At meron doong seksyon na nagsasabi na ang ating bansa, kapag meron ng kasalukuyang tumatakbong investigasyon sa isang international tribunal, hindi na natin kailangan pang mag-imbestiga. Pwede nang i-waive natin yung ating jurisdiction. Nasa batas po natin yan. Okay? So ngayon, yung mga nagsasabi na illegal itong nangyari, pagsuko ng soberenya, dalawang anggulo ko dyan eh. Eh kasi nagpabaraya tayo eh, kaya naisuko natin ng soberenya. <laughs> Pangalawa, meron naman tayong batas na nagsasabi na kapag meron ng investigasyon na nangyari sa International Criminal Court, hindi na natin kailangan pang mag-imbestiga. Meron tayong tinatawag na reverse complementarity. Hindi lang naman yung, yung nakalagay yan sa mismo at nakilala yan, nabanggit yan ng Supreme Court sa isa sa mga ruling nila. So wala na pong question na merong jurisdiction ang I C C at hindi po pagsagka sa ating soberenya.
Kasi, you know, merong basehan, may international law at meron tayong domestic law. Ngayon, um, nagsasabi na dapat daw itin mag-file ng T R O, yung injunction. Eh wala na pong i-enjoin kasi ando na si Pangulong Marco Duterte sa papunta na ngayon sa The Hague. Ano pang i-enjoin mo eh? Enjoy mo yung pag-aresta eh, na-arrest na. Enjoy mo yung pagpunta sa The Hague. Diba? Tapos may mga sinasabi na magdemanda daw ng writ of habeas corpus. Uh, ang pagkakaalam ko sa writ of habeas corpus, uh, hindi ako abogado, ah, may maring mali ako dito. Pero yung sa mga nababasa ko, pwede lang yan kapag illegally detained ang isang tao. <laughs> I-produce mo ang katawan. Kasi parang there is a suspicion na may illegal detention. Eh, paano pa sa i-writ of habeas corpus si Duterte eh? Hindi naman illegal yung detention niya, kita-kita ng buong mundo. May basihan, may I C C warrant, sinerve ng Interpol sa pakikipagtulungan ng P N P. Diba? At ang Pilipinas ay pumayag dahil meron tayong kasunduan sa Interpol na kapagtulungan. Dahil pag hindi natin tutulungan, hindi na rin tayo tutulungan nito na hulihin, tugisin at hanapin ang mga kababayan natin na nagtatago at nag, sa kanilang mga krimen sa Pilipinas, diba? Oh, anong uh, ano pang anong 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 ipoproduce mo doon na habeas corpus? At hindi ko alam kung merong karapatan o kapangyarihan ng ating korte para diktahan ng I C C. Hindi naman tayo na miyembro ng I C C, tandaan nyo yan, di ba? Mismo si Pangulong Duterte, ang nag, he made sure that he is no longer member of I C C. So wala tayong standing. In fact, we are not even a party to the case. Ang involvement lang naman ng Pilipinas sa kaso ay dahil dating Pangulo si Duterte at ang Pilipinas, yung gobyerno ay nakipagtulungan sa pag-aresta sa kanya because of out of an internal of an obligation to the to the international law. Wala tayong, kung, kung, kung meron man, hindi natin inaalisan si Kitty Duterte o ang asawa niya o mga anak niya, ang mga abogado, magsampa ng kaso, pero mukhang dapat pumunta sila sa The Hague. Kasi yun lamang I C C ang pwedeng duminig ng mga petitions nila. Kasi yun na yung may jurisdiction sa katawan ni Pangulong Duterte, sa kaso ni Pangulong Duterte. Hindi ko alam kung anong magiging standing ng korte natin. Hindi naman higher ang court natin sa I C C at wala na siya sa physical ano na ano yung extradition, ipapa-extradite natin mula sa I C C si Pangulong Duterte.
On what basis? Dito natin siya lilitisin? Eh, hindi naman tayo kasali sa I C C. Di ba? Kung, kung sana tayo kasali sa I C C, pwede nating na-argue na dito lang siya sa Pilipinas litisin. Pwede yun eh, ang alam ko eh. Pwede siyang litisin sa The Hague o pwedeng mag-motion na dito na lang ilipat ang hearing sa Pilipinas. Total, miyembro na naman tayo ng I C C. At yung detention, pwede ring i-detain na si Pangulong Duterte sana sa Pilipinas o kaya sa anumang bansa na miyembro ng I C C. Hindi tayo miyembro ng I C C. Yun ang nangyari dito. So sana nabigyan ko ng kaunting linaw yung mga agam-agam ng mga tao. Uh, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko yung mga puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sana ng sa La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagturo, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa ng U P serve the people. O sige, kita-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules dito sa Usapang Politika, ha. Meron tayo sa Miyerkules. At baka pag-usapan pa rin natin itong mainit-init na usaping ito tungkol sa pagkakahuli, pagkakaaresta at pagpapadala kay Pangulong Duterte sa The Hague. Sige, lagi kong sinasabi, U P naming mahal, animo La Salle. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali, kung saan man kayo naroon sa mundo sa ngayon. Ingat po tayo lagi. See you Friday.